So, ibig sabihin, wala kayong, kayo na ang nandun sa 1811, pero wala kayong nakikitang baril na dala-dala o nandun sa 1811 na pag-aari ng iyong boss.
Yes, Your Honor. Wala po akong nakikita.
Wala.
Wala.
Now, that explains the reason why kailangan magkaroon ng dadalhin na baril para i-planting. So, ibig sabihin, plinano talaga ito na just in case walang makitang baril o kaya kung may baril, gagawing savings, eh merong ipapalit na baril. So, napapatunayan natin na sinasabi nila na may baril yung si Mr. Lin o yung Chinese, may Bushmaster, may Kwan. Ang pinagtataka ng representanteng ito ay kung bakit kailangan pang magdala ng baril na pang-planting kung sigurado na may baril talaga yung subject ng search warrant.
Yes, sir. Good morning po.
Yeah. Michael, totoo po ba lahat yung sinabi ni Kwan, ni Mr. Antonino? Na doon kayo malapit sa Solimare na huli?
Yes po, Your Honor. Sa may Asiana po, Your Honor.
Yes, Asiana. Magkalapit ba yung Asiana at saka Solimare?
Kanto lang po ang pagitan, Your Honor.
Okay, thank you. So kung totoo lahat yon, totoo rin na ang pinagre-reportan nyo pag napupunta kayo sa DSOU ay si Major Quejana na.
Yes po, Your Honor.
At siya na rin ang kumakausap sa inyo.
Yes po, Your Honor.
Siya rin ang pinagsabihan ninyo tungkol sa inyong boss na si Mr. Lin.
Yes po, Your Honor.
Tungkol sa mga baril, tungkol sa mga pera, at tungkol sa mga babae.
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
Yes, yon. At ang ginawa niya ay, dahil doon sa inireport ninyo, plinano kung paano i-raid yung bahay.
Yes po, Your Honor.
At sinabi sa inyo na kung pupwede, kayo ang maging deponent doon sa pag-apply ng search warrant sa West.
Yes po, Your Honor. Pinilit mo niya kami maging deponent.
Anong ibig niyo sabihin pinilit kayo?
Para daw po, legal daw po yung pagpasok.
Hindi, paano yung pagpipilit po sa inyo?
Ang sabi po niya sa amin, Your Honor, na kailangan niyo maging deponents para maging legal ang pagpasok natin. Eh, hindi po namin alam, Your Honor, kung ano po yung deponents.
Aha. So ginawa po ninyo yon. Ano po ang, pwede po bang sa pagkatanda ninyo, totoo bang ang application ay para sa illegal firearm?
Yun po yung nabasa ko po doon, Your Honor.
Yes. Dahil sinabi niyo na na may firearm si Mr. yung boss ninyo, si Mr.
Opo, Your Honor.
Lin. Merong isang bushmaster at saka may isang pistol.
Yes po, Your Honor.
Pero wala namang bushmaster at saka pistol, bushmaster na nakuha pala doon sa 1811. Wala sa report.
Hindi ko po alam, Your Honor eh.
Oo. Aha. Meron kang baril, di po ba?
Yes po, Your Honor.
Paki-describe nga ninyo kung anong klaseng baril meron po kayo.
45 po, Desert Chrome po, Desert Storm Chrome.
Caliber 45.
Yes po, Your Honor.
At meron ba lisensya yon?
Yes po, Your Honor. Expired po yung license nun, Your Honor. Kaya tinon over ko po kay Major Quejana. Kasi gun ban din po ng mga panahon na yun kasi natatakot ba ako mahuli. Eh, sabi niya po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag-renew.
Pero hindi na rin yun.
Hindi po na-renew, Your Honor.
Alam mo ba na yung baril na yun, eh, yun na yung nakita doon sa vault ni Mr. Lin?
Nabalitaan ko na lang po, Your Honor. Ayun po ang pinangtanim pong ebidensya.
General Nartatez, sino na yung mga pulis na nag-disassemble ng mga baril? So, nabalitaan mo na yung baril mo, nandun yung mga hinuli ng pulis o kinumpiska ng pulis doon sa vault ni Mr. Lin, yung boss mo.
Opo, Your Honor.
I am Police Staff Sergeant Genesis Ruiz, Your Honor.
Ikaw nung nakarang hearing, ikaw ang nagtestigo na kayo ang nagkalas nung baril na Desert Storm.
Ganito po yung scenario, Your Honor. Yung kwento. Dumating po ako sa office, inabot po sa akin ni Police Major Quejana yung baril na kahintulad doon sa nababanggit ng ating deponent na si Michael Novicio. Yung Chrome, tas Desert Storm. Pero may serial number pa po yun. Hindi ko lang po talaga maalala kung ano po yung serial number. Pinakalas po sa akin, Your Honor. Yun lang po. Tapos kinuha na ni Police Staff Sergeant Democrito.
Democrito. At si Sergeant Democrito, siya ang naglinis ng baril para magmukhang kapani-paniwala na hindi lumang baril yon.
Yes, Your Honor.
Yes. Which dineny naman ni Sergeant Democrito. Kaya nga binibigyan kanina ng pagkakataon ni Chairman na magsalita ng totoo, pero ayaw pa rin. Noong
Your Honor, parang may narinig din po kasi akong Inutusan ni Police Major Quejana na kumuha ng grinder, isa sa kasama namin. Andito po siya ngayon, Your Honor, yung kasama namin na nautusan.
Na
Kumuha ng grinder, Your Honor.
driver?
Grinder.
Grinder. Na sige. Talagang inayos talaga.
Good morning po, Mr. Chairman, sir. Ako po si Patrolman Elson Calupa, sir.
Natatandaan mo po ba kung meron kang baril na inayos?
Sa baril na inayos po, Mr. Chair, wala po. Bali, during that time po, may trabaho sa Viber namin na nabasa ko lang po. Eh, nagpaalam po ako noon na malilate. Dahil ako lang po yung wala, bali nautusan po sa akin na po pinadala yung grinder, sir.
Para saan yung grinder na yun?
During the time, no, Your Honor, wala po akong idea kung saan po. Basta sinunod ko na lang po. Nagdala po ako sa opisina.
Kanino
Yes, sir.
mo binigay yung grinder?
Binigay ko po kay Sir Democrito, sir. Kay PSSG Democrito. Tapos after nun, sir, di ko na po alam kung saan nila ginamit, sir.
Sa pagkaalam po ninyo, saan po ba ginagamit yung grinder na yan? Pagtungkol sa baril.
Yes, sir. Kung sa baril po gagamitin, pwede po sa serial number, sir.
Yeah. Thank you. So, napapatunayan natin na sinasabi nila na may baril yung si Mr.
Sige, sir.
Lin o yung Chinese, may Bushmaster, may Kwan. Ang pinagtataka ng representanteng ito ay kung bakit kailangan pang magdala ng baril na pang-planting kung sigurado na may baril talaga yung subject ng search warrant. So ibig sabihin, plinano talaga ito na just in case walang makitang baril o kaya kung may baril, gagawing savings, eh merong ipapalit na baril. So si Mr. Rainier,
Yes po, Your Honor.
kayo po ang driver.
Opo.
Lahat po ba ng sinabi ng iyong kasamang si Mr. Michael Novicio ay katotohanan?
Yes po.
Si Mr. Novicio, siya ang pumasok sa trabaho para magsabi po sa inyo na nandun na yung subject ng search warrant.
Yes po, Your Honor.
At ikaw naman ang ginamit ng pulis para mag-guide sa kanila para doon sa Solimare.
Yes po, Your Honor.
Yes. Ikaw ba ang nagdala ng baril?
Yes po, Your Honor.
Saan mo inilagay yung baril?
Hindi po ako nagdala ng baril, Your Honor. Ako po yung nautusan mag-akyat ng baril pataas sa 1811.
Kanino mo ibinigay yung baril nung inakyat mo sa taas?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, dahil marami pong tao sa 1811 nung time na yun.
Eh, sa lahat ng pulis na nandito na kasama doon sa operasyon, hindi mo matandaan kung sino.
Hindi po matandaan, Your Honor.
Sino ang nag-utos sa iyo na dalhin mo sa taas yung baril?
Police Major Jason Quijana po.
O siya ang nag-utos sa inyo.
Opo, Your Honor.
Okay. At si Michael, ikaw rin ang nagsabi sa pulis na may inalagaan na mga babae yung iyong boss.
Yes po, Your Honor.
At ikaw ang driver, nagdadala sa lahat ng mga dapat puntahan ng mga babae.
Bodyguard po, Your Honor. Opo, ako po nagbabantay sa mga babae po.
Yes. At ang driver ay si Rainier.
Your Honor, paiba-iba po kaming kasamang driver.
Okay. Thank you. Rainier, sinong nasa babae nasa tabi mo?
Translator po namin yan, Your Honor.
Morales, Miss Morales, no? Ay, siya yung isa sa mga katulong doon, Chairman Acop.
Yes po.
Miss Morales,
Yes po.
yun pong sinabi lahat ni Rainier at saka si Michael, katotohanan po yun.
Wala po akong alam sa barrel, sir.
So, ibig sabihin, wala kayong, kayo na ang nandun sa 1811, pero wala kayong nakikitang baril na dala-dala o nandun sa 1811 na pag-aari ng iyong boss.
Yes, Your Honor. Wala po akong nakikita.
Wala.
Wala po.
Now, that explains the reason why kailangan magkaroon ng dadalhin na baril para i-planting. So, wala.
Wala po.
Wala kang nakita. Ilang taon na po kayong nagsisilbi kay Mr. Lin?
6 months pa lang po.
6 months. Wala po kayong nakita na dala-dala niya.
Wala po, sir.
Okay.
Mr. Chair, ay Mr. Chair. <laughs> Congressman Acop, may kanting tanong lang ako doon. 6 months ka doon, so, pero yung pag anong trabaho mo doon? Naglilinis ka ng
Housekeeping translator po.
So, oh, nagta-translate ka tapos naglilinis ka. Yung mga kwarto ba doon, napapasok mo lahat 'yon?
Opo. Opo.
So, doon sa subject na kwarto, alam mo naman na meron doon ano, 'di ba, yung opisina doon sa may CR.
Opo, opo.
Kasi doon nakuha yung barel eh, di ba?
Opo.
Di ba saka yung mga magazine.
Po.
So may mga nakikita ka bang mga magazine doon ng barel?
Wala, sir. Wala po.
Okay.
I have also here, meron sa akin na certification ng firearms Philippine National Police Forensic Group na yung baril na nakuha doon sa raid 1811 ay parehas nung baril na pag-aari ni Mr. Michael Novecio. Parehas. So, ano ang sinasabi nito? Na yung baril na nakuha doon sa 1811 ay yung baril ni Mr. Novecio, ni Michael, na ibinigay kay Colonel Quijano or Major Quijano, Quejana. At yung grinding machine, ayun ang ginamit na pag-deface ng serial number dahil nakalagay dito na defaced yung serial number nung baril na nakuha doon sa Unit 1811. Iha, alam mo rin na ang trabaho ng boss ninyo ay doon sa pagkukuha ng mga babae sa kanilang mga customer.
Yes po.
At totoo rin po ba na may mga araw na nakadisplay lang sa lamesa yung pera ng boss mo?
Ah, pag po araw po ng swelduhan po.
Doon lang.
Opo.
Pero hindi mo nakita kung ano ang laman ng mga yung tatlong vault na pag-aari ng iyong amo.
Minsan po kasi naiwan po nilang bukas yung vault sa isa pong opisina. Pera po yung nakikita ko.
Pera yung nakikita mo, pero wala kang baril na nakikita.
Opo. Wala, sir. Wala po.